Mga ahensya ng gobyerno ang Department of Education, base po yan sa huling tugon ng masa survey ng Octa Research. seventy-nine percent ang nakuhang trust rating ng DepEd
Oy, congratulations, V P Sara, ang galing mo talaga. O, trust rating, ha? Ito, ang tiningnan dito, yung kung pinaka pinagkakatiwalaang ahensya. Abay, number one ang DepEd. Congratulations, V P Sara. Oh, ayan yung mga pinagkakatiwalaan. C H E D, D P W H, D O H, D S W D. Ako may tanong lang. Pwede makapagtanong. Ah, asan ang D O J? Asan ang D I L G? <laughs> Asan? Oh. In spite na may questionable sa confidential funds, ito po maliwanag. Maingay lang, pero hindi naniniwala sa binabatong putik kay V P Sara. Maliwanag po yan. Hindi sila tiwala. Naniniwala sila na malinis ang konsensya ni V P Sara. Hindi man lahat, pero yung number one ka, ha, it, it says a lot. Oo. Ibig sabihin, pasimplehin natin, yung binabato niyong putik, hindi tumatama kay Sara. Isip kayo. Sabi nga, sabi nila, sabi si Attorney Roque ata nagsabi nito, hindi ko na maalala kung siya nga, no? Ma, maybe I'm wrong, na kada Lunes na lang, meron silang bagong ibabato kay Sara. Kada Lunes o kada Tuesday, kada Linggo. Week after week may bago. O, anong, ilang araw na lang, Lunes na naman. Abangan natin. Hanggang December fifteen yan, babakbakan nila si Sara bago sila magpapahinga sa iba't ibang bansa. Question mark. Ah, ah. Abangan natin sa Lunes, anong ibabato nilang balita? Oh.
sa ikatlong quarter ng twenty twenty-three. Sumunod dito ang Commission on Higher Education at Department of Public Works and Highways na parehong naka seventy-five percent. seventy-four percent naman ang trust rating ng ating Health Department, habang seventy-three percent ang sa Department of Social Welfare and Development. Nakatanggap naman ng pinakamataas na distrust rating mula sa adult Filipinos ang Department of Trade
Distrust rating, D T I?
At D B M. Kasama ba sa D T I si ano? Si, si Romualdez tsaka si... Hindi, nagtatanong lang ha. Hindi ko kasi alam. Pasensya na, bobo lang. Kasama ba sa D T I si Romualdez tsaka si Erwin Tulfo? Hindi, hindi may distrust. O, sixteen ang baba. Eh. Hindi kasi nakikita natin sila sa ano, ano ba? Papale-palengke. Hmm. Hindi, tanong ko lang ha. Idol nyo ba si Mar Roxas? Kayong dalawa. Kayong tandem. Kayo tandem ngayon sa palengke. Idol nyo si Mar Roxas?
and Industry at Department of Budget and Management. Samantala, nanguna rin sa best performing government agencies ang DepEd na may eighty percent performance
Oh, grabe naman to. Grabe naman, DepEd, oh. Oh, sila din yung best performing agency. Naku. Kumbaga sa sino dito yung may anak na laging honor? Parang ganito eh, pinak-, pinakyaw yung medal. Oh, congratulations sa may mga anak na gano'n ha. Pinakyaw yung medal. So, galing mo talaga, V P Sara. I'm sure your father is very, very proud of you. Hmm.
rating. Mga
Oh. Ayan, oh, eto. Tuloy po natin. Mag-iingat po, ingatan ninyo ha. Eto, ma-, masamang, ah, pangitain to.
Ang Health
Sabi dito, V P Inday Sara, wag mo naman pakyawin. O, di ba may mga ganyan? Oo. Panay ang akyat sa stage, naalala ko nung bata ako eh. Oh, pinapakyaw yung medal. Panay ang akyat, napagod. Napagod yung tatay at nanay kakaakyat pagsabit ng medal. O, di ba minsan may ganun, pag isang estudyante, sa kanya lahat eh. Hmm. Yung, yung tatay ko umakyat lang dahil loyalty, loyalty award. <laughs> Grabe naman, no. Oh, lo-, loyal ako eh. Hmm. <laughs>
Department sa bakteryang nagdudulot ng binansagang walking pneumonia. Ang mga tinamaan walang kamalay-malay at nakakapasok pa sa trabaho o eskwela pero nakakahawa na pala. Nakatutok si Sandra Aguinaldo.
Ingatan nyo ha, eto nakakahawa, walking pneumonia. Oh, bakit? Delikado at nakakahawa. Hindi mo alam may pneumonia ka, nakakapasok, normal ka, pero may nahahawaan. Parang COVID, di ba? Mahahawaan mo yung iba. Ang problema, pag nahawaan mo, bata o matanda, abay delikado. Meron to bago, walking pneumonia. Ingatan nyo po yung mga anak ninyo, ha, at saka yung may mga sakit. Ingat kayo dito. Bagong sakit po to, walking pneumonia. Meron ding bagong sakit ang Pilipinas. Ano yun? Bitter.
Maraming bitter kay Sara. Ikaw kasi Sara eh. Masyado mong ginalingan, Sara. Kasalanan mo yan. Hindi, kung hindi thirty-two million ang natanggap niyang boto, hindi sana siya ginaganyan. Oh. Tapos ngayon, eto pa, number one ka sa trust rating. Naku, patay ka dyan, Sara. Patay ka dyan. <chuckles> Pag-iinitan ka na naman.
Sa gitna ng kumakalat na respiratory illness sa China dahil sa Mycoplasma pneumoniae bacteria, hinihintay na rin ng Health Department ang ulat ng Philippine General Hospital o P G H kaugnay sa pagdami ng kaso ng pneumonia na binanggit ng pamunuan nito noong Martes.
Full spectrum po, mula infant hanggang matanda po, no? Kaya yung pediatric uh, ward din po namin, maraming naka-intubate at marami rin po sa emergency room na mga naka-intubate na bata.
Ayon sa D O H,
Delikado, mga anak, bata naka-incubator.
ang nabanggit na bakterya ang sanhi ng tinatawag na walking pneumonia.
Kaya walking kasi hindi hindi akala nung may tinamaan nito na meron pala siyang pneumonia. Kasi kaya niya pang pumasok sa trabaho, pumasok sa paaralan.
Mm. I see, alright. Mm.
Pero pag pina-examine yung x-ray, oh, teka muna, may pneumonia ka.
Nakabantay ang Pilipinas dahil hindi na lang sa China dumami ang batang may pneumonia.
Ang Netherlands nag-report na rin.
Mm, mm.
So, ngayon sa Pilipinas, pinatitingnan natin yan kapag kasama tayo sa sa pangkalahatang pagre-report kung meron tayo mga unusual
Dapat, tama to sinabi ni ano, itong editor, dapat magpa-flu vaccine na bago magkaubusan. Walang
Oo po, opo.
na naobserbahan po.
Sa Kamuning Elementary School, pinatutupad pa rin ang ilang COVID health protocols
Eh, magpa-vaccine na, tama, flu vaccine, makakaprotekta yan. Naku, delikado. Wag yan naman, baka maka-lockdown na naman tayo.
gaya ng hiwa-hiwalay na upuan, palagi ang paghuhugas ng kamay at pagpe-face mask kapag may ubo o sipon. Oktubre pa raw sila huling nagkaroon ng kasong may pneumonia.
Nangyari yon yung isang grade two teachers, marami siyang absent na parang ten na bata nagkasabay-sabay na may sakit. Kasi 'di ba yung ubo, sipon, dahil din sa pabago-bago ng panahon natin.
Hindi mo mapapansin. Pero meron yung time na grabe yung ubo niya,
At ito po ang nangyari, ha. At true, true story po ito. Nangyari to sa anak ko. But hindi ko alam kung ito yung tumama sa kanila. Pero sila magkakaklase, tinamaan ng sakit. Sipon, ubo lang naman, pero may lagnat. At saka ang, ang, ang nakaka, ah, ang nakakagulat doon, Yung marami dun sa magkakaklase. So, di natin alam kung simpleng virus lang 'yan or simpleng sakit, pero ingat na lang, ha, eh, wala namang masama kung makakapag-ingat tayo. Baka naman baka nga may tumama ng walking pneumonia sa atin.